Guys, dito tayo ngayon sa pwesto ni Kuya Boy saka ni Boss Eric, no. Yung mga relo nila guys, oh, Invicta. Ayan, oh. Mga Tag Heuer, Rolex guys, no. Yan dito. Ang ganda ng mga relo dito ni Kuya Boy. So, sa mga gustong bumili guys, no, punta na lang kayo talaga rito at nang makapili kayo ng mga relo nila rito. Yan. Pero kung gusto nyo naman guys na ipa-deliver sa inyo guys, uh, ano nyo na lang yung mga Facebook nila nila Kuya Boy saka ni Boss Eric dito guys, no. Boss Eric, ganun pa rin presyo nito? four five guys, oh. Invicta.
Para dalawang ano ko.
Yun, Invicta, no? Mga Invicta, four five tayo dyan guys, oh. Gaganda nito, oh. Yan, Invicta. Dami nagtatanong dito sa pwesto nila Kuya Boy, no? Katulad nito. Dito, Boss Eric, three five. Yan, three five, no? Yun. So guys, continue tayo.
Okay, so mga... Oh, sige, continue.
Ikaw, ikaw na, Tony Vlog. Ako na magano.
Ikaw na, ikaw na.
Dali na.
Ikaw na magano, sige. Ikaw na. Kasi magtatanong dito sa mga about ng mga relo ni Boy Kaskas.
Oh.
So, entertain natin si Boss Eric. Umpisa mo na, boss.
Dito muna, Boss Eric. Anong relo to, Boss Eric? Yun, oh.
Bulgari.
Bulgari. So, magkano dito?
Secret.
Ha?
Secret.
Secret, no? Ay, oo nga pala.
Oh, siyempre, alam mo natin mga relo.
Ito yung mga sinasabi kong ano, no? Pati dito, secret din.
Tatlong libo.
Oh, ganda guys, oh. Yan, mga secret daw yan. Mga secret.
Hindi, tatlong libo to.
Ah, tatlong libo. Oh, tatlong libo pala rito guys, oh. Yan. Anong relo to, Boss Eric?
Patik.
Patek Philippe. Oh, Tony Vlog, Patek Philippe, no?
Mm, sige, sige, sige.
Yan.
Okay.
Ito naman tayo. Ay, ito, ito, ito na lang.
Ano yan?
Ah, uh,
three five. Seiko five.
Seiko five.
Seiko five. Magkano?
three five.
three five. Seiko five.
three five, negotiable pa.
So, dito, Omega, six five.
Omega, twenty. six five.
Oh, Omega, six thousand five hundred.
Okay.
I W C.
R W C,
I W C, six
six five.
six five.
thousand five hundred. Sige po, sige po.
So, dito, boss, R W C, six five din.
I W C. six five din.
So, dito, three five.
three five.
three thousand five hundred.
Seiko five, no?
Seiko five.
Ito, three five.
three five.
Ito, six R W C din.
six five. I W C.
Ito,
Secret.
Secret.
Secret. Oh. Ito, three five.
three five. Tatlong libo.
Tatlong libo.
three five.
three five.
three five.
Oh.
Longines.
Anong pangalan?
Longing.
Longines.
Long Jun.
Ganda oh. Secret din.
six five.
six five.
six five.
Oh, yung isa.
Ayan.
Robert, uh, Roger Dubis.
Roger Dubis.
Dubis.
Magkano?
Secret.
Secret.
Ayan sa mga Rolex boss, magkano sa, sa ah, Omega, yan, umpisa mo.
<laughs> Oh.
Omega.
Oh, tuloy-tuloy.
two five na lang.
two five.
two five.
Tatlong libo.
Tatlong libo.
Tatlong libo. Dalawang libo. Dalawang libo. Three five. Dalawang libo. Dalawang libo. Dalawang libo. Dalawang libo. Dalawang libo. Three five. Dalawang libo. Two five. Dalawang libo. Dalawang libo. Three five. Three five. Three five.
Yon.
Ayan, sa mga mga about na to, sa mga ano pa.
Three five. Three five. Three five. Three five. Dalawang libo. Dalawang libo. Tatlong libo. Dalawang libo. Three five. Three five. Three five. Four five. Dalawang libo. Tatlong libo. Tatlong libo. Tatlong libo. Tatlong libo. Tatlong libo. Tatlong libo.
Yon.
Ayun, oh.
Dating presyo rin.
Yon, dating mga presyo, no?
Dating price pa rin. Continue.
Three five, four five, dalawang libo, apat na libo, dalawang libo, dalawang libo, three five, three five, dalawang libo, tatlong libo, four five, two, two eight, four five, four five, four five.
two eight.
Alright, so mga guys.
Alright, no?
So mga ganito mga guys, so mga about na dito nakalatag. So ito hindi magkalayo ang mga presyuhan dito. So dito ikumpara nun doon sa
Tolomino.
Luminox. Domino.
ma, medyo matataas ang mga presyuhan doon.
Presyoan.
Yan. So mga yan, mga magkano naman boss?
Secret.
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 Yan, sa mga about ng mga secret sa mga presyuhan yan.
Ano pangalan? Ito nga.
So mas highest naman din yan. Kukumpara dito sa hilira na to. So about ng mga ganito mga ano sa kadalasan to four five three five lang kadalasan mga ang ano dito mga isa, ang mga presyuhan doon sa mga relo nito sa baba natin.
Luminous, guys. Ganda, oh. Oh, guys, sa mga gusto nito, guys, no? Secret daw yung ano, presyo nito, eh, no? Pero ganda nito, guys, oh.
Yan, sa mga presyuhan yan natin.
Yan, sa mga gusto mag-avail nito, no?
Dito lang pumunta na kayo sa Carmen Planas.
Flash namin sa screen yung Facebook nila, guys, para kayo na mismo makipag-usap sa kanila. Oh, thank you, thank you.
Yan, magkano ulit?
Ganda, no? Yung mga relo dito ni Kuya Boy saka ni Boss Eric, guys, no?
Punta pa tayo dyan.
Sa mga gustong mag-avail, punta na lang kayo, guys, at na makita nyo yung mga relo nila rito. Yan, si Kuya Boy saka si Boss Eric dito. Punta na nyo na lang sila rito, guys, no? Sa araw ng ano, Sabado, Linggo. Yan, karamihan sila nandito. Pero everyday siguro nandito rin.
So mga baguhan natin sa ating YouTube channel mga guys. So dito tuloy-tuloy lang mga guys.
Si Eric, thank you, ah.
So, dito lang sa sa mga Carmen Planas mga guys.
Thank you na marami dyan. Yan, Boss Eric, saka si Kuya Boy, no? Yan.
Dos, twenty. Anong tawag isda po yan?
Anong isda yan, Tony Vlog?
Tambakol. Ang laki oh.
Lalaki, guys, oh.
Sarap yan oh.
Ayun, ano yun?
Anong isda lang po? Salmon.
Salmon.
Magkano per kilo po? two thirty ang kilo mga guys.
two thirty, wow.
Dito ha. Sa, dito lang din.
Yan pala ang forma ng salmon.
Magkano per kilo niyan?
Dalawang daan sa live.
Dalawang daan salay. Ah, masarap na sabaw yan guys.
Oh, salay.
Yan, malunggay.
Ano, pangat ba?
Masarap sa tinola yan, ano?
Oo.
Dilis, te.
Dilis, one forty.
one forty, guys, oh, dilis, oh, one forty.
one forty per kilo.
Thank you, te. Salamat. Pangsahog dun sa isdang pinakita namin, no.
Dito binabalatan na rin guys, no? Para hindi na kayo mahirap. Lagay nyo na lang sa ref nyo. Yan. Yan, manood kayo ng mga tricks para hindi madaling masira yung mga ganito nyo, no? So, yun. Magkano naman po dito?
twenty lang po.
twenty. twenty pesos guys sa bawang, oh. Dami. Daming laman.
Panakot sa mga marites yan.
Uh, shout out sa idol natin dito, no? Na lumalaban ng parehas na magtinda, no? Para sa pamilya. So, sa mga katulad nila, no? So, gaya po kayo nito guys, oh. Oh, yan, di ba?
Kawali, kawali.
Yan, may mga tumpukan din tayong mga sili, oh. Yan, tumpok dyan, carrots, sibuyas, broccoli, luya. So, dito, mga idol, magkano dyan?
Press lang po, twenty rin po.
twenty sa katampo. Pag bibili kayo ng mga ulam nyo, dito na rin kayo bumili ng mga pangsahog ninyo, guys. Andi dito lahat, no? <laughs> Wala na kayong hahanapin pa. So, shoutout kay sir, saka kay ma'am. Yon. Shoutout kay Ate Edna dyan. Yon. Ate, shoutout sa iyo dyan. O guys, pusit Toledo, no? Saka, ano ba yung isang yan? Bangus.
May salmon.
Yon, bangus, pusit, salmon, no? Oh. Yun, no? Lalaki.
Ito mga gano'n mo, ah.
Yun, no? Ganun, ganun pa rin presyohan nito.
Yes.
Yun, guys, oh, bangus, no? So, may nahati na. Boneless. Ah, boneless ba? Oo nga, boneless, guys, oh. Yan. Magkano benta mo dito, te?
Daing, sandaan lang din dyan.
Ah, tandaan din.
Yes.
Tandaan din. Yun, oh. Oh, dito na kayo pumunta. Pag gusto nyong mamalengke, no? Yan, dito kang kayo kay Ate Edna kayo pumunta, no? Bangos, pusit. Yan, may boneless din na bangos, oh.
Pusit.
Daing ba tawag nito?
Yes.
Daing, no?
Daing, may salmon.
May salmon. Yan, shout out kay Ate Ed, no? Sipag ni Ate Edna. Talagang, <laughs> ano, shout out sa... <laughs> Eh, ay, shout out, sir. Oh, shout out dyan sa mga idol natin. Namimili, no? Oh. Ano ba nabili natin? Wow, namalengke na, oh. Oh, shout out, shout out. Okay, thank you, sir. Thank you po sa inyo.
Anong ano, pangalan sa vlogger?
Ito po, may ticket pa po ako dito. Bigyan ko po kayo.
Meron, binigyan ako ni Ate Lea at saka ni Lakay eh.
Oh, shout out. Oh, kasamahan po namin sila Idol Lakay. Ayun. Ah. Yun. Ano pangalan po?
B B C Garment.
B B C.
Potrero Malabon.
Ayun. Potrero. Oh, Potrero Malabon, no?
Sa YouTube po, sa YouTube.
Oh, kaya Ted bumili. Shout out po so, sa G B C Garment ng Potrero Malabon. Yan, no? Oh, shout out sa Gani Vlog, no? Hindi dito, guys, oh. Oh, shout out dyan. Good morning, good morning.
Yan, yan, no. Dito kami guys, nagtatagpo-tagpo pag Sunday. Dahil wala kami mga pasok. <laughs> Shout out! Hmm. Ha? Oh, andito na. Andun sa dulo. Ang dami ng tao, no? So, magtiyaga talaga tayo guys na maghanap ko ano man yung gusto nating uh, bilihin para sa bahay natin. Mga nakikita nyo sa screen guys, no? Tulad ng mga tapalodo ng motor guys, yo. Yan, mga speaker, mga relo guys, yan, sapatos. Yan, dito guys, no? Yan, mga pocket wifi. Mga accessories naman ng pang motor guys, no? Katulad ng mga N MAX, Aerox guys, no? Yan, meron din dito kay kuya. Mga pang N MAX natin. So, Aerox. You know, may mga di, puro mga ano to, di Bluetooth din. Mga lights siya. May emergency light to. Electric fan guys. Emergency light. Solar light, no? Flashlight. Yan, lahat na ng mga lights guys nandito. You know. Shout out, shout out. San Roque. San Roque, Marikina.
Mga talaga mga Nadapa ka?
Oh. Sa biyahe, sa biyahe.
Tagtag, no? Yun.
Ah.
sampung piso. Sa mga yung tawag na ng damage, sampung piso mga.
Guys, oh. Binasag mo ta para mura.
Ayan, dito. Oh, dito naman tayo sa ano, sa, sa itlog natin.
Oo, talaga naman ah.
Oh, sa itlog natin magkano to? singkwenta. O do anim na piraso singkwenta, oh. Ayan. Okay.
Ah, ubo, kakaubusan sa farm.
singkwenta lang.
singkwenta. Diyan, sampu na lang oh.
Itlog na pula. Sampo na lang sa mga damage.
Guys, basag siya pero sampung piso na lang.
Oh, damage sampung piso.
sampung piso, no?
So yung hindi basag fourteen, no?
fourteen. Diyan, sampu. Yan, no? sampung piso. Itlog ng itik. Yan, no? fourteen pesos sa buo.